Hi mga kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer, oh. Regular customer natin. Nasanay tayo ako kuno. Tata, pila edad gani sa anak mo, dam? 14 years old, mga kalugit. O, tingnan mo kuko niya. Sanay na sa kakalugit. So, ayan mga kalugit, shout out ng announcement pala mga kalugit. Next month mga kalugit, sa mga lahat ng mga customer ko nag-appointment, doon na po tayo sa isa ko sa bahay ko mga kalugit. I-open ko na po yung salon ko doon sa Phase 1, Block 58, Lot 38. Malapit lang po sa guardhouse mga kalugit. Phase 1, Block 58, Lot 38 mga kalugit. Oh, sa gabi. Ipa ano na, next month ko na mga kalugit ayusin kasi mag-travel pa ko this month. So tapusin ko muna travel ko before ko magpa-renovate, magpaayos. Mag-announce lang ako mga kalugit kapag ready na po na gagamitin yung aking salon kasi hindi basta-basta kasi mga kalugit na mag ano agad mag-operate kasi alam niyo naman ang gamit sa salon sobrang mahal. Basta mga kalugit, malapit lang yan sa ano mga kalugit, sa guardhouse mga kalugit before kayo papasok sa phase 1. Sa galing kayo dyan sa Mintal, may makita kayong cemetery, tapos papasok kayo sa ano, pagpasok nyo na sa Dika, mayroon kayo nakitang guardhouse na malaki dyan, yung subdivision na bagong patayo. Pasok kayo dyan sa main guardhouse. Tapos straight lang kayo sa ikalawang kanto mga kalugit sa ano ba yun? Left side ba na yay? Sa right side, no? Dira sa ko ano, right side.
Right side.
Galing sa ano, sa dalawang kanto mga kalugit sa phase 11. Tama ba? Basta dira mga kalugit sa second kanto sa ano, right side mga kalugit na may carwashan. Straight lang kayo dyan mga kalugit. Dyan po yung bahay ko na makita nyo second floor na blue ang mga kalugit. Tapos may roll up, may glass siya mga kalugit. Salon ko po yan. Sa mga exclusive po sa mga appointment lang mga kalugit, doon muna ako. Kasi open ko na mga kalugit kasi dito, mapuno kasi dito sa salon ko.
Yaw, yaw, sa usan. Ano? So next month pa ko mag-renovation, mag ano, mga kalugit, ha? So sa to all my appointment, kailangan po mayroon tayong ano, mag down payment before mag-appointment para sure sure ball na. Next month na ko mag-start sa appointment. Hindi ko magdawat walk-in. Kapag walk-in kayo, mga kalugit, ang mag-assist sa inyo ang akon nga staff. Hindi po ako mag-assist sa inyo, ha. Okay? Very stricto si Mr. Ingrown. Kasi dami kasi, mga kalugit, na pupunta dito na hindi makiter agad kasi wala appointment. Actually, ako man nagsabi na mag-walk-in. Kasi yung lahat minsan ng mga appointment hindi matutuloy. So sayang yung oras na hinihintay ko. So ang gagawin natin, mag-down payment before mag-appointment, ha. Hindi ako mukhang pera, marami akong pera, mga kalugit. <laughs> For the ano lang na siya. For the melo-melo. <laughs> Mag-down payment ng kalahati para sure jud na matuloy ang appointment. Di ba, madam? Yes, perfect. Kasi maraming nag-a-appointment, di matuloy, sayang yung oras ko. Sayang yung oras ko na ano. So ayan, abang-abang lang kayo kasi magpo-post lang ako kapag open na yung isa kong salon para bongga kaayo ang aton nga ano, para mahati siya ba, para hindi magutok diri sa atong salon. <laughs> So mga kalugit, ayan, perfect na. So huwag nyo kalimutan ang place ng aking bahay na isa, Phase 1, Block 58, Lot 38, mga kalugit. So ano pang hinihintay nyo?
Punta na kayo ngayon.
Punta na kayo ngayon kasi sarado pa. <laughs> Thank you.